Good afternoon, viewers, followers. Ito yung langka. Ang puno na merong bunga. Kaya tingnan ninyo. Marami ang bunga yan. Bilang isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Okay. Meron na tayong walong langka. Tingnan natin pa sa taas. Meron pa ba? Okay.
Meron pa po yan, guys.
Yan ang puno ng langka.
Malaki pa sa taas.
Simula ng 2 years old ako, nandito na ito.
Ito guys, oh, kuha namin.
Kasi dito kami tumira ng maliit pa kami. Hanggang ngayon ay nandito pa rin. Matatag pa rin. Tulad ng edukasyon, matatag.
Guys, nandito po kuha namin, guys.
Yan, nandun pa, may merong bunga. Ayun pa, marami. Okay. Kaya napakatatag ng punong ito. Kung saan hanggang ngayon, buhay na buhay pa. Ayan. Ito yung puno ng langka, no? Mahal na mahal ko ito kasi nagbibigay ito ng ulam, langka. Ginagataan. Yan. Ito yon ang puno na simbolo na dito kami tumira at lumaki. Ito, kung tao lang ito ay makakapagsalita, nakilala niya ako. At dito kami tumira at ano ang naging buhay kapalaran namin dito. Nagsimula kami sa wala. Simula sa mahirap na buhay. Isang magsasaka. Nagtatanim ng mga gulay, prutas, niyog para mabuhay lamang.
Ito po kinuha namin langka ngayon.
Yan. O, ito yung kinuha namin na mga langka.
Tatlong,
Okay, yan.
tatlo. At
Isa, dalawa, tatlo. Yan. Kinuha namin malalaki na pwede ng merong niyog para panggata.
dalawang buko.
Ulam na mamaya, libre na. Hindi ka na bibili. Kasi pag binili mo yan sa merkado, mahal yan.
May puso ng saging.
Pwede niya ibenta tigi isang 100 pesos at ang niyog 20 pesos. Kaya tipid ka na.
Ito pa guys, may kapayas pa po.
Tipid ka na. Oh, may papaya pa na dalawa. Binibenta yan 20 pesos bawat isa. Okay, kahit 10 pesos. Oh. Sa isang araw, makakasave ka na ng 500 pesos. Ulam pa lang yan. Okay. Yan. Ito yung puno ng langka. No? Okay. Trending naman ini siya. Yayakapin ko yung puno ng langka kahit na maraming amimitas. Oh, tina-challenge ko kayo dyan. Yumakap kayo sa puno. Puno na merong langgam o hamtik o hamimitas na kumakagat siya sa katawan mo, sa balat. Okay, no?
Ito ang simbolo na kung saan dito ako nakatira at lumaki. Siya ang magpapatunay na dito ako lumaki. Simula ng 2 years old ako. Kaya tulad ko bilang isang tao, tulad rin niya bilang isang puno ay matatag na nabubuhay. Kahit anong unos bagyo na dumarating ay matatag. Hindi siya matutumba o masisira. Yan. Hello guys, halikan ko na guys para mapatunayan ko at para masabi nyo talaga na dito ako lumaki. Ano guys? Oh, china-challenge ko kayo. <laughs> Yan. Okay. Meron nang kumakagat. Pwede mong kainin. Masarap guys yung langgam. Pero masakit kumagat. Okay lang yan. Para yung buhay ng isang tao. Dadanasin mo yung sakit ng buhay para makamtan mo yung tagumpay na magiging maginhawa ka. Okay guys, halikan ko na no, para maniwala na kayo. So, yan. Yan ang magpapatunay na punong ito na dito ako tumira at lumaki at nagkaisip. At marami ditong mga memorable moments na nangyari sa buhay ko. Kaya tulad ng isang puno ng langka, ganun rin ako naging matatag sa hamon ng buhay. Kaya patuloy na rito sa harapan ko ang punong langkang ito at ako. Kung tao lamang makakapagsalita at yayakapin niya ako at mag-uusap kami at magiging masaya siya at hahalakhak ng masayang masaya. O yan ang langka. Langka Boys ng Kagara. Yan naman ang aking bahay na pinatayo bago ako pumasok. 1 years pa lang ako in service. Pinatayo ko na yan para balang araw ay magagamit ko. Yan. Masarap dito mag buhay. Tahimik, walang gulo.